Okay, hello Virgo. So, ang basa natin ngayon, Nak, is para sa karagdagan mo, no? Parang bonus reading natin sa Oktubre. Titingnan pa natin kung anong paparating sa'yo. At syempre, sometimes people around us affect our energy. So, titingnan natin kung how did they view you, paano kanila nakikita, no? Anong comment nila sa'yo, no? Titingnan natin yan, especially sa family mo, neighbor mo, at syempre ang persons mo, no? Ayan. So, marami pong salamat sa mga nag-subscribe po, no? So, mag-start na po tayo. Medyo magki-cleanse lang po tayo, no? Just to cleanse the energy, spirit guide. Ayan. So, titignan natin pa kung anong paparating sa'yo, nak, no? And then, ang family mo. Dali, mukhang malakas ang ating music. Okay, para sa'yo to, no? Virgo. Bonus reading para kay Virgo. Spirit guide. Bonus reading para kay Virgo. Ano po ang dapat niyang malaman? Ang kanyang energy sa Oktubre. Ang kanyang energy sa Oktubre, Spirit Guide. Ano pa pang dapat niyang malaman? Uy. Wow. Virgo, someone's dealing with Pisces, Cancer, Scorpio. Maaring mag-came across kayo, no? Sa Oktubre, medyo meron tayong nakikita na overwhelmed ka, Virgo. Ayan. Ayan, may sun ka. Ganda, ganda. This is beautiful, ano. Energy sa'yo, ha. Okay, so tingnan naman natin ang family mo, what they see you, no? Anong tingin nila sa'yo? Anong tingin nila sa'yo? Ang family mo, Five of Swords in reverse. You have also Seven of Wands in reverse. And then Magician. Oh, ganda, ah. Kahit may mga challenge dito, no? Tingnan man natin ang neighbor mo. How do they view you? Ang mga neighbor, let's see, paano kanila tingnan?
Meron kang Page of Wands in reverse, Knight of Wands in reverse, and then you have Ace of Swords. Iba-ibang energy, no? Okay, tingnan naman natin anong tingin ng persons mo sa'yo. Wow, love ka, love na love ka, oh, Ace of Cups. Or sabihin natin, na bago to sa kanya, yung nakikita niya sa'yo rin, no? Tell us more, Spirit Guide. Ano pong tingin ng persons niya sa kanya? Para kay Virgo, ano pong tingin ng persons niya sa kanya? Meron kang the Hierophant in reverse. Parang di ka pa handa magpakasal. He's offering his love towards you, pero parang turn down. Kine-turn down mo. Kine-turn down mo daw siya. Ano pa po? Wow, very competitive ang tingin niya sa'yo. No? So, kukuha na rin tayo nak ng ano mo. Pero mukhang maganda naman. Pero we cannot please everybody naman, no? Kaya sometimes ganyan ang energy na people around us, no? So, tingnan natin, Virgo, ang guidance mo. Guidance po ni Virgo. Guidance po ni Virgo. Chakra clearing, si Archangel Metatron. And then sa Romance Angel naman, tingnan natin. Guidance po kay Virgo sa kanyang pag-ibig. Guidance po kay Virgo sa kanyang pag-ibig. Let your friends help you. Ayan. Dito, no, you might be dealing with Pisces, Cancer, Scorpio, no? You may came across to these persons very loving, very matured. Not only matured sa ano niya, but also emotionally matured. Lahat naranasan na nito. No, naranasan niya ng iba't ibang klaseng pag-ibig, no? So medyo may overwhelming energy ka rito, parang hindi mo alam kung anong gusto mo. O sa career mo, kung nagpipili ka, parang sinasabi rin dito, you've got lots of options na. No? Parang lahat ng options mo is success no matter what. All you need to do is to focus at alamin mo kung anong gusto mo. No? Actually, this is what What the energy outcome sa'yo din sa pinaka-October mo. No, parang you got some clarity. This is happiness, joy, and fulfillment and success, no? So no matter what this challenge na sinasabi natin dito, walang masama sa ano mo, sa energy mo. Kaya lang medyo hindi ka makapag-concentrate. Alam mo marami kang choices. So sabihin natin marami kang gustong gawin din sa buhay mo o marami kang gustong gawin ng October. Medyo hindi ka makapokus, nag-ano ka. Ngayon, ang garantiya naman sa'yo ng Sun dito, no matter what you choose, you're gonna be successful. No matter what decisions you made, magiging successful ka. Wow naman, I hope all. Or sabihin natin, so these persons I think na you will came across with Pisces, Cancer, Scorpio, paulit-ulit, baka ano, ibig sabihin, ulit-ulit ko para matandaan nyo, no? Or sabihin natin, very loving persons ka, you have lots to offer din, na pagmamahal, pag hindi tao yan na makikita nyo sa October, pero you got lots of things to offer, no? Na especially, you are very compassionate din ng October na nakikita natin, no? <clears throat> Tignan pa natin, no? Seven of Cups din dito. Ito nga, yung maaring naguguluhan ka nga, Virgo, at medyo nalilito ka. Marami kang pinagpipilian na pangarap, idea, no? And itong isang napakagandang baraha ng tagumpay mo, this is the Sun. Ito yung kagalakan, kalinawan, sigla, optimism din, no? Ito yung energy mo, Virgo, na patungo sa kaligayahan at katuparan ng isang malinaw na pananaw sa buhay din, no? Maganda siya. So nakikita natin, Virgo, dito, ang energy mo, kumbaga, very emotional na matatag at mabait. Ngunit kailangan mong maging maingat at sa dami ng iyong mga pangarap o pinagpipilian na posibleng nagiging sanhi ng kalituhan yan, no? So, gayunpaman, sa huli, ang iyong buhay ay nasa ilalim ng isang positive na tagumpay ng liwanag ng araw, no? So, tignan naman natin ang energy, tingin ng pamilya mo sa'yo. Meron kang Five of Swords in reverse dito. At Seven of Wands in reverse. At meron ka ring Magicians. So, kung makikita mo ang Five of Swords dito, baligtad siya. Ito yung nagpapahiwatig na ang mga hidwaan or argumento sa pamilya, kumbaga nagsisimula ng maghilom din. Meron siguro kayong misunderstanding sa family, no? Pero, Naghihilom na. Ibig sabihin, naghihil na kayong parehas ng family kung may samaan ng loob. Posible rin nagkaroon ng mga kapatawaran din na nangyari o sabihin natin na ilabas na yung galit. At syempre, pag-iiwas din sa pagiging martir o sa pagpili rin ng panalo sa isang paraang makakasakit din, no? Kumbaga, andyan na nagkaroon kayo ng realizations, parang nagiging okay na sa pamilya, no? Or meron din ditong Seven of Wands ka rito, which is reverse din, no? So, ang pamilya ito yung maaring makikita sa'yo, Virgo, na tila sumusuko ka or let's say, umiiwas sa isang laban nga, kagaya ng ginagawa mo rito sa Five of Swords in reverse, no? Kumbaga, you're still quiet na at hindi mo na pinagtatanggol yung sarili mo actually. Parang they see maturity on this. No, kumbaga, umiiwas ka na rin sa laban o hindi ka na yung ibig sabihin, hindi mo na ini-insist din ang gusto mo, no? Kung anong gusto ng pamilya mo, you are listening to them right away, no? Kumbaga, hindi ka na nakikipagtalo pa, no? So, diyan mo makikita, nakita nila na medyo nag-matured ka. Maaari rin sabihin natin na pakiramdam nila ay wala ka ng lakas din na sabihin natin sumuporta sa laban kung anumang laban yan na pinag-aawayan ninyo or may disargument kayo dito. Kumbaga, nananahimik ka na lang, hindi mo na pinapansin. Parang hindi mo na, hindi, dati is defensive ka, pero ngayon parang hindi ka na, hindi, you're not defending it anymore. Mas pinili mo sigurong manahimik, no? And then, maganda rito ang magicians, tingin din nila na nakikita din nila, Virgo, na bilang isang taong may kakayahan din ikaw, no? Parang nakikita ka nila na gumawa ng kahit anong naisin is nangyayari, no? Na you could manifest anything you want, no? Kasi alam nila na you are very talented, very full of ano ka rin, resources ka rin, may kakayahan ka at nakita rin nila yung kasanayan mo at saka mga talento mo, no? Ibig sabihin, parang lahat is magagamit mo. Gusto rin nila yan ang mangyari na gamitin mo ang talent mo, kaalaman mo, no? Para sa magandang buhay daw, no? Kumbaga, may paghanga sila rin sa iyong ano, no? May sa iyong potential, no? They trust you on your ano potentials when it comes to your career at saka finances din, no? Ayan, maganda ang tingin sa iyo. So nakikita mo rito ang nakikita ng pamilya na umaayos na ang mga tensyon sa inyo, ngunit tila umiiwas ka rin, Virgo, no? Especially sa pagtatanggol sa sarili. Higit sa lahat, nakikita nila na bilang isang napakatalinong tao, dahil itong may magicians ka rito, Virgo, na mayroon kang rin kakayahang gawing totoo ang lahat ng iyong mga pangarap. No? They are waiting for that na makita nila din na gamitin mo ang iyong mga talento, no? Kita mo, may sun ka pa, oh. Ganda, oh.
Gamitin mo daw yan. Ang mga, kumbaga, they actually waiting for all the success daw, no? Yan ang nakita natin. So, lahat ng pangarap mo, natutuwa sila na ma-attain mo, no? And then, tingnan naman natin ang gusto sabihin sa'yo ng neighbor mo. Ay, lahat na, anong tingin ng neighbor mo sa'yo? Andito ang Page of Wands, Knight of Wands in reverse, and then Ace of Swords. Ayan. So, ang tingin nila sa'yo, nak, dito, no? Parang nakikita ko may dalawang mag-ama or magkapatid. Sabihin natin magkapatid. Magkapatid to na kapitbahay mo na medyo maaring Virgo, sabihin na, magkapitbahay, kapitbahay mo to na magkapatid, no? Kumbaga, they don't like you. <laughs> No, kung babae ka man, lalaki, no? Parang they don't like you rito. It's either na itong medyo mas matanda dito sa isa pa. Magkapatid na parang they, ano, parang gusto ng competition sa'yo, no? So, ito yung kapitbahay na to, nakita ko rito, parang, kasi baliktad siya, no? Maaring nakikita din nila na Virgo na yung ng mga kapitbahay mo na tilang walang direksyon ka o tamad ka o kulang ka sa inisyatibo. Yun ang tingin nitong dalawang taong ito, no? Maari ring nakikita rin, sabihin natin na pwede rin yung pag-alinlangan niya o may balita na hindi totoo o chismis tungkol sa'yo na kumalat sa kanila na dun sila naniwala. So, meron di itong Knight of Wands mo rin, no? Maari rin nakikita kanila na pabago-bago at mabilis din magalit at walang pasensya. No, tila hindi ka yung sabi natin mapagkakatiwalaan na sinasabi rito or kaya hindi ka mapagkakatiwalaan sa plano o aksyon dahil hindi ka nga consistent. Parang yun ang tingin nila sa'yo, no, Virgo. It's either ng energy niya, magkapatid sila, pero ang energy niya, it could be fire sign, no? Pero sa energy ka nakita natin na medyo yan ang tingin nila sa'yo. Ito lang kasi in-emphasis dito ang person. So nakita natin may dalawang that is really affecting your energy rin, no? Na kapitbahay mo. And then kung makikita mo rito, meron ka ring Ace of Swords dito. No? Ito naman yung nagpapahiwatig na ang mga nakakahalubilo mo ay yung mga taong nakakahanap din ng kalinawan at katotohanan, no? At Nakikita din nila na matalino ka, no? Maari ring mas gusto mo yung makipag-usap sa mga tao na nagbibigay ng mental breakthrough rin sa'yo, no? O sa mga taong gusto mong pag-aralan din. Kumbaga, ang nakikita ko rito, no, ang response mo sa kanila is parang you don't care hangga't wala ka naman hindi mo kailangan sila i-please din dito, no? Kumbaga, alam niyo naman pag ganyang nagagalit, mga naiinggit din, no? Nagsiselos. So, pero some of them naman, ng kapitbahay mo, nakikita na matalino ka rito, no? O maybe siguro, hindi mo sila pinapansin, especially itong dalawang to, na magkapatid, siguro nagpapapansin o gusto ng konting ano mo, nang gusto konti ng pansin mo, no? You're not, ano, kumbaga hindi mo na lang pinapansin, which is tama naman, no? Dahil tingin mo rin, eh, it doesn't worth your energy. <laughs> No, Virgo? And then, so kung makikita mo rito, no, ang tingin sa'yo ng mga kapitbahay mo ay medyo naguguluhan sila, na parang tingin nila tilang wala kang direksyon o hindi consistent with these two persons to, no? Ngunit yung mga taong, mga iyong nakapiling na or sabihin natin na kilala ka na, na nakasama mo na, tingin nila napakatalino mong tao dito, no? At hindi ka, alam din nila na hindi ka actually, kumbaga hindi ka, you don't care kung ano man mga chismis na yan, no? Alam din nila na hindi, na pag wala ka ring mahihita, hindi mo sila papansinin, no? Which is good thing naman. So ngayon, tingnan naman natin ang persons mo. So ito ay actually isang napakagandang panimula, no? Nagpapahiwatig ito ng bagong simula din sa pag-ibig, emosyonal na kasaganahan at syempre kaligayahan. So, maaring nakakaramdam ka ng matinding pagmamahal sa bago mong relasyon o bagong emotional well-being, o, no? Kumbaga, <clears throat> ito rin yung binibigay sa'yo ng persons mo. Parang ang persons mo yung ano, no? Parang new beginning ninyong dalawa, no? Na parang nakita niya na masyado mo siyang mahal din, no? Napapansin na yan, may pag-ibigan kayong dalawa sa, kung meron kayong ka-current relationship. Parang excitement, andito pa yung parang excitement, excited kayo, hindi natin alam kung ba't kayo excited, no? Pero nakita natin, merong inspirations and excitement tayong nakikita. Yan din ang tingin sa'yo ng persons mo, no? So may High Priestess in reverse ka rito. So mataas na saserdote ito, no? Ibig sabihin ang Para di mainiiwasan ka rin, or sabihin natin, sometimes sabi ng persons mo, you're not listening to your inner voice, o maaring may sikreto ka rin na akala niya na tinatago ka, or sabihin natin, may tinatago ka rin kaalaman na hindi mo sinishare sa kanya, gusto niya maging open ka sa kanya, no? O gusto ng persons mo na maging open ka sa kanya rito, na magsabihin mo lahat ng gusto mo, parang ganon. At ito, kumbaga de honesty, no? Parang gusto niya na medyo may nililihim ka sa kanya, no? Na gusto niyang matarok. Ayun. At <clears throat> sabihin din natin na posibleng masyado rin nagiging overall, sabihin natin, lantad ang isang bagay na dapat na i-private o hindi pa handang ilabas, parang gano'n, no? Parang yan ang tingin niya sa'yo, na medyo masikreto ka sa kanya, no? And but may Five of Wands dito, alam na rin na nagpapahiwatig din ito ng kompetisyon, or sabihin natin, yes, sometimes nagtatalo-talo kayo, no? Or sabihin natin, meron din kayong pag-aaway lately na posibleng meron kayong hindi parehas ng pag-iisip. Siguro lately lang mayroon kayong argument or disagreement, no? Na sabihin natin medyo hindi parehas ang inyong pananaw na yan ang nagko-cause ng competitive energy. So alam niya na kung gusto mo, gusto mo, ilalaban mo, no? So yan ang napapansin niya sa'yo na parang posibleng nagkakasalungat kayo ng pananaw o munting pagsubok din ng relasyon is, kumbaga, napapansin mo, no? Yan ang ano niya, parang siguro nakikita niya na pag maski kaliit na bagay, sometimes pinalalaki mo, parang ganon. Pero alam niya at the end na dahil gusto niya ng clarity, no? Pero alam niya na hindi ka rin nagpapatalo, no? Pero andito itong love ninyo sa isa't isa, no? Mahal ka din niya kung nasa current relationship kayo, no? At ito rin pwede rin sa mga target persons ninyo, no? Single man kayo or separated, no? Ang parating na persons nyo is mamahalin kayo, titingin sa inyo na meron kayong tinatagong lihim at syempre na medyo ibang pananaw ninyo. Yan ang tingin ng persons nyo or your target persons nyo, no? So kung makikita mo rito, no, may malaking emotional na pag-ibig at may bago kayong simulan dalawa. O subalit may mga hindi kayo nagsasabi ng sikreto, no? Kumbaga sometimes you're not listening to your intuitions daw, Virgo, yan ang tingin ng persons mo. At hindi mo sometimes daw pinapakinggan ang iyong intuitions at maaari ito yung humantong sa maliit na pagtatalo rin o hindi pagkakaintindihan sa relasyon, no?
So, ang relasyon ay punong-puno actually ng bagong pag-ibig dito, eh, no? Ngunit may issue sa communications din, no? At yung paglalantad ng katotohanan ang kailangan nyong ayusin, no? So, yan ang nakikita natin. Anding naman na kang Archangel guidance na binigay sa'yo, no? Yung linisin ang daan patungo sa iyong tagumpay, ang sabi rito, no? Kasi sinasabi ni Metatron, ni Archangel Metatron, na kailangan mong simulan ng energy cleansing. No? Because ang combinations ng Seven of Cups dito, ang combinations ng Seven of Cups, ito, no? At ng, kumbaga, this is very, sabihin natin, overwhelming or kalituhan, no? Kailangan mo i-cleanse yan, kailangan mo i-clear yan, at nagpapahiwatig din na may mga stuck energy, no? O may lumang emosyon na humaharang sa iyong natural na liwanag sa sun dito, no? Kaya pinapa-chakra clearing ka, no? So, ang dapat mong i-actions dito, ang chakra clearing, ito yung tutulong na magkaroon ka ng focus at clarity. Dahil nga itong Ace of Swords mo andito, no? Andito ang Ace of Swords mo. So, makikita mo kung aling pangarap ang pinakagusto mo, kung anong totoo at aling mga ilusyon lang. So, linisin ang mga energy na nagpapabigat at nagpapaduda sa iyo, no? So, nakikita natin dito ang pananaw sa pamilya, komunidad at ang mahiwagang taga-ano rin. Kumbaga, makikita mo yung na dapat din linisin, no? Ayan yung i-declutter na sabihin natin, gamutin yan through chakra, yung mga hindi pag-uunawaan, totally ma-release, no? By calling upon Archangel Metatron, no? Para i-clear niya ang chakra mo using yung mga sacred geometric, ano, no? Shape. Kumbaga, kailangan mo yan at this month para clarity ang makuha mo, sabi ni Archangel, para mawala itong mga overwhelming energy na nandito, no? So, meron ka rin dito is, sabi rito is, let your friends help you. So ang persons mo, meron kang Ace of Cups dito. Kinukonect ko po, no? Meron kang Ace of Cups dito. Ito yung isang masayang bagong emotional na simula. Ngunit merong Five of Wands in reverse. Meron kayong Five of Wands dito na maliit na pagtatalo at High Priestess na reverse, no? Mga sikreto, hindi pagiging yung mga pagkawalang bahala sa inner voice. So, ang mensahe ng anghel dito, ang payo niya, let your friends help you, no? Para this is napaka-connecta sa mga baraha mo, no? Especially na ang Five of Wands mo, yung pagkakaroon kayo ng maliliit na pag-away. So, ang iyong mga kaibigan ay pwedeng magbigay ng objective view, At tulungan kayong maging mas kalmado kayong dalawa. So may High Priestess din ikaw na reverse. Kung may mga bagay na hindi nalalantad o sekreto o hindi malinaw, ang iyong mga kaibigan ay pwedeng maging susi para lumabas ang katotohanan at magkaroon ng clarity, no? So ang Ace of Swords naman dito na nakikita natin, ito yung sa neighbor mo, no? Kung bakit binibigay itong guidance sa inyo, no? Kino-connect ko. Ibig sabihin nito is, sabihin natin, ang Ace of Swords, ito yung parang ilabas nyo ang katotohanan, magkaroon ng clarity, no? Huwag mong saloobin din ang issue, lalo na kung may kalituhan ka pagdating diyan sa sitwasyon mo, no? So, kung nakikita mo, ang action point dito is yung upang ganap na mag-enjoy, ang Ace of Cups dito, ito ang Ace of Cups ninyong dalawa, at maging tagumpay kayo rito sa Sun, linisin ang iyong energy sa tulong ni Archangel Metatron, no? Malilinis nyo yan at kayo magiging tagumpay because of the sun is here, no? At huwag mong atubilihing humingi ng tulong o payo sa mga kaibigan na, no? Ayan, that is the na kinakailangan nyo ng emotional support kayong dalawa kasi may konting pagtatalo kayo rito, no? Kung sino yung malapit sa'yo na tinuturo mo talagang kaibigan. Pero overall, this is very beautiful energy, no? Napakadali dahil ayan na yung guidance mo. Sabi ni Archangel Metatron, no? In-explain niya actually kung bakit kailangan mo ng ano, no? Geometric ano, ng geometric shape na paglilinis ng iyong chakra, no? By using geometric shape, yan daw makakatulong sa'yo. Kasi ganito ang sitwasyon mo, okay, no? Ayan, so sana nagustuhan mo ang ating basa ngayon, no? At nakita mo ang connection ng very connected, talagang pinapayuhan kayo ng ano, no, ng inyong spirit guide on how you will deal on that, no? Ayan, so maraming salamat and God bless you. And if you're new to our channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? At marami pong salamat, Virgo.